Marami pala sa puno niya, mga kabida, oh. Yan, oh. Oh. Ito may mga tumubo na. Ayan, oh, marami, oh. Ayan, oh. May malaki, may maliit. Maganda yung maliit kasi mapasok sa bote. Kaysa malaki, hindi maipasok sa bote. Kung may bao, yung libon at saka yung isa lang ang mata, pwede. Pero kung pipiliin ko yung ano, kung magawa ako, kung pwede sa mga anting-anting, pwede naman yung tatlong mata, ay, dalawang mata at saka isa ang bibig kasi maganda yan sa ano, mga negosyo. Pero kung talagang gusto mong ano, yung walang mata, pwede naman. Pwede naman walang mata kasi pag walang mata kasi, ito, marami kasi ito. Pag walang mata, pag ginamit mo ng agimat, hindi ka basta-basta makikita ng kalaban. Kasi, ano eh, walang mata eh, libon yung bao. Libon, walang mata. At talagang di ka basta-basta makikita ng kalaban mo. Pero kung piliin mo, magnegosyante ka, maganda yung dalawang mata, isang bibig. Ito, maraming maliliit oh. Ito yung ano niya. Ito, magtanim na tayo nito. Kasi malayo ang pinuntahan natin eh. Ito, magtanim na lang. Ito pala yung dahon niya, oh. Malaki. Ayan, oh. Hanapin natin yan pag ano, maghanap tayo ng mga ano lang. Oh, ayan, oh. Marami na ako makita, oh. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Damihan na natin kasi malayo dito. Matagal mag ano, matagal pa tayo makapunta dito. Eh, Martes ngayon. Talagang sinadya ko talaga maghanap ng ano, mga bihirang araw para maganda yung ano. Magsipag at tiyaga lang talaga maghanap. Hukayin yung mga dahon kasi nakatago lang sa ilalim ng dahon. Ayan o. Maganda oh. Di ba? Ito maganda kasi ito eh.
Yan o, iba-iba yung ano niya, hugis. Iba-iba yung hugis niya. Ayan o, marami sa ano, ilalim. Nasa ilalim lang kasi siya ng ano, mga masukal na ano. Masukal. Yan o. Ito. Tutubo pa pala siya pag nasa lupa na, tutubo. Lalaki siya. Pag nasa lupa na, yan o, nandito. Ito. Kunin natin, tatanim na natin to. Kasi may ano na yun. Ito yan. Marami pag naghukay ka lang, marami. Marami. Okay, thank you for watching. Hasta la vista mga.